Hindi ba sinabi ko sa'yo? Plancha mo yung polo ko, ha?
Pinaplantsa ko naman po eh. Kaya lang po hiniram po ni Aling During yung plancha.
Hiniram? Bakit pinahiram, ha?
Sa kanya naman po yun eh.
Eh, yung medyas ko! Bakit isang piraso ang nilaban mo? Hindi yung magkapares!
Naubusan po ng sabon.
Ayan na naman si Bert.
Naubusan ng sabon.
Napag-iinitan na naman yung bata.
Bakit di mo ginawa ng paraan? Masyado ka marami katwiran!
Kung may magagawa lang ba ako, gusto kong ampunin ang batang yan.
Oo, huwag niyo intindihin yun.
Kawawa naman. Ay, Bert! Huwag! Maawa ka naman sa bata!
Huwag kang makialam dito! Baka ikaw ang pagbarihan ko, ha? Doon ka nga!
Ay!
Huwag po.
Tandaan mo ito, ha? Sa susunod na takasan mo kulit, ihuhulog kita sa estero! Ha?
Huwag po!
Buwisit ka!
Yung bang anak mo si Kenneth, eh, nakapag-abroad na.
Oo.
Pare, magpasensya na kayo doon, ha?
Walang problema, pare.
Makulit talaga yung bata na yun, eh. O, Rowena, tumatama ba tayo dyan?
Ayos lang po.
Nana Loleng, suki ko kayo gabi-gabi, ha? <laughs> Oy, mga kasama! Oy, kumusta kayo dyan?
Okay naman ho.
Eh, konting todo naman para tulong sa namatayan. Ha? Tisoy, okay lang, ha?
Robert, si Bisay nandyan. Naghihintay na ambon.
Kumuha kay Tiago, sabi mo, gano'n. Sige na. Oh, huwag kayong mag-alala sa akin, ha? Ano man ang mangyari dito, akong bahala. Wala akong kailangan sa gastos. Sagot ko ito. Meron mo kayo sa akin. Basta itutuloy niyo lang magkukunwari na. Tuloy lang yan. Alam niyo naman ako. Saka, tandaan niyo, kaya na kailangan mag-ingat. Ha? Saan ka pupunta, ha? Talagang wala kang kadala-dala, no? Ha?
Tama na
Binibwisit mo ako!
Bert, huwag mo naman ganyanin yung bata!
po.
Huwag ka makialam dito, ha?
Tama na po.
Hindi ka na ba naawa sa bata?
Paano ngayon?
Sige, Mang Ruben.
Hoy kayo, itigil niyo na itong racket na ito, ha? At itong patay na inarkilan ninyo, isoli niyo. Hindi ka na masasaktan ng taong yan.